Oh, laki oh. Ayan oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ayan, ang lalaki oh.
Apo.
Wow!
Dagdagan niya ang pagyada mo.
Ayan na, mga farmer, sa magandang buhay. Grabe, ang dami na pong patay na tilapia. Kailangan ng damputin ito. Ayan oh. Ang dami pong namatay na tilapia. Pero marami pa din. Sabi ko nga. Ayan, dami pa din pong tilapia. Pero yung iba, mga namatay na, mabaho na. Smells like fish pond na talaga. Actually, ganito po ang amoy ng mga nagpapatuyo na ng ano, di ba? So si Kongko ngayon namumulot <laughs> ng mga patay. <laughs> Ang dami dito. Oh. Sabi ko nga magpapasok na at manapnap na yan. Para maubos na po ng mga ano, nangunguryente, yung para maibaon na po yung mga patay na tila. Wala, suko na din po sila. Si Rambo, may nakakuha na din. Ewan ko yung mga kamag-anak ni Rambo kung gusto. Baka gusto niya pa. Dami ng patay oh. Bo, ayaw mo na, ayaw mo na. Pamigay mo sa mga baryo. Malalaki din pala yung ibang tilapia, oh. May mga 3, 4 fingers halos. Sayang, ano. Wala kasi gagastos ka pa. Kung mag-aarkila ka ng pukot, mga ka-farmer, ang dami, magkano ang arkila ng pukot? Napakamahal. Oh, tapos wala talagang choice eh. Kailangan na rin mapatay po lahat yan para at least yung bagong breed ng tilapia ang mailagay natin pagka tayo ay naglagay uli. Pero sabi ko nga, matatagalan pa po dahil kailangan nating isingit sana yun, no? Kung sana maka ano tayo, maka-arkila tayo ng backhoe na ano, bulldozer. Mahirap kasi pumasok dito eh. Bulldozer sana, no? Kakayurin lang.
Pero bako, maganda din naman. Kahit 2 araw, o ipakyaw na lang natin. Dami na pong langaw. Naamoy na nila yung ano, mga patay na isda. Ayan, mamaya balikan natin. Ay, malapit na. Hala. <laughs> Punta na tayo kay St. Peter. <laughs> Mama Beth, may sakit na daw siya. So ayan oh. Ah, nakakontrata ba itong ano? Dami daw hito mga farmer. Ayan, ano na natin? Pina-electrocute. Ayan, dami. Nakalagay po muna doon, linagay muna doon sa swimming pool ni Rowan. Yung tilapia, sayang. Tingnan nyo, dami oh. Jackpot. Ay, lalaki. May nahuling malaki, wala pa.
Meron na po.
Yung malaki.
Nandun po.
Ayan, dami oh. May mga maliliit. Wala pa yan, mayroon pang parang sanggol.
Nung kagabi po, nahuli po parang sanggol, ang dami. Tatlo po yata.
Magkano pinalit sa inyong ulam nun?
<laughs> Si ano po, si Brad, nagpalit ng ano, <laughs> isang sardinas na malaki.
Ha?
<laughs> Oo, hindi po.
Isang sardinas na malaki lang ang kapalit?
Parang ano lang po siya, karang tama na laki. Hindi naman po yung gaano kalaki.
Ah. Ayan, lalaki oh.
Yun.
Dami pang hito. Ano?
Bago malaki ito nga. Wait niya kay Daddy. Yan.
Ito?
Opo.
Malaki?
Sayang, pati mga tilapia, sayang yan. Kukunin nyo rin yung tilapia. Sayang.
John, dito ka, John!
Ayan, laki oh. Ayan oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, dami. Ala. Oh, oh, oh. Oh, sige.
Magparating lang tayo.
Oh. Oh.
<laughs>
Hmm.
Uy! John! Dali ako kita, John! Ay, hindi mo! Ayan, oh!
Ay, atyo pala yung Rambo, Kenny.
Rambo.
Maka camouflage.
Ay, di mo! Katagol na!
Ay, ito, laki. Ayan. Talagang dinik. Ay, ay, ay. Ay.
<laughs> Ay, ganun na!
Asa? Ay. <laughs> <laughs> Pati pala si Puroy nandito din ah.
Nga pala sabi ng ate sana manasanta mo, ana.
Oh. Dami oh.
Dami nga.
Dami nga pala.
Dami pang hito.
Dami hito.
Ang dami pa palang hito. Oh.
Mahulog ka niyan.
Oh, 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 oh. Ayan, ang lalaki oh. Wow!
<laughs> Nagkaldereta ng ano eh. Hito. Oh! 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 <laughs> Naku yan.
Bakit nakukuryente ka rin ba dyan? Ha?
<laughs> Malakas din, no?
<laughs> Malati.
John! Bisya ka, John!
Anak na nila yan?
Makuryente ka, Ken!
Kabalo.
O hindi lang lumaki?
Kakulit mo, John!
Hindi na lumaki yan. Sayang tilapia oh.
Kuya!
Para tayo na fish kill ano. Eh, naisip ko kasi wala din tayo ibang way. Pwede mong pukutin. Paano mo ipupukot? Magre-rent ka, magkano? 20,000. Pukot lang, di ba?
Meron po kaming pangila mamaya.
Ah, oh, yun sana.
Kukunin din po. Opo.
Para yung tilapia, sayang yan, mapakinabangan.
Oo nga.
Kahit idaing nyo lang yan, oh.
Daing nga po, masarap po yan.
Pang emergency, di ba?
Opo. Dagol na! Oh, laki. Oh, makuryente ka, wala lab. Pantunan ka pa mo.
Dahil anak ng Jonard eh.
<laughs>
Ha? Anak ni Jonah dyan, di ba?
Oo nga ba? Kakulit! Hindi nga ito nakapasok eh.
Siyempre, bata ka eh.
Mahilig sa isda din.
Bata ka eh. Ah, di na pumasok dahil alam niya ano ngayon.
Oo nga po eh.
Napuyat kagabi.
Ah.
Kagabi po kasama po namin din yan.
Punta na ako Kenny po.
Yan, nahulog.
Punta ako Kenny po. Hindi po, Kenny naman.
Bo, wag ka nang magganyan, manghingi ka na lang.
<laughs>
Kung ako sa'yo, agapan mo na yung mga tilapia.
Oo nga, sayang.
Ayan, ayan, ang parang baby.
Ay! Kalaki!
Oh.
Eh, katagol! Ay! <laughs>
Doon sa kabila, wala pa. Mayroon pang hito din doon. Oh.
Marakal na pa rin, Pap!
Ha?
Marakal na pa rin, Pap!
Ah, kailangan ng ano? Tawag ako.
Kasi ako po...
Pakuha ko cellphone. Yung pangtawag ko kamo, yung kulay gray yung ano. Ay, naka-charge. Sa gilid ng maliit na aquarium, Sal. Ganap buhay muna tayo rito.
Karakal na pa rin.
Ayan. Daming hito pa pala. Kala mo wala na ano. Dami pa. Oh.
Ha? Ibabaon? Kahit kung gusto nyo dyan na lang sa putik, pwede din. Pero magbaon tayo na kahit mga dalawang sako doon sa paborito kong mangga. Yung malaki. Kasi yung maliit, pwede din konti. Maglagay din tayo doon. Yung kay Erwin. O dalawang mangga lalagyan natin. Mamaya patulong ka na lang, ne. Pero yung mga ano, yung kahit dalawang sako, masustansya kasi yan, eh, fertilizer, sayang. Para makuha ng apple mango. Tawag tayo. Tangki, tatlo. Dapat nagpaparipil na lang tayo.
Ay, yung balo sila ng balo. Ay, last year mo yata. Oo, last year balo.
Ayun, oh. Tilapia kinakain eh. Up to sawang tilapia, hindi ka ba naman lalaki? Hanggang sa malobat na yan. Daming hito.
Oo, may nakabagay na tol.
Tilapia, sayang. Si Rambo hindi na makagalaw, hindi na alam ang gagawin. Oh. <laughs> Ha? Naabangan mo.
Naabangan daw po eh.
Meron pa ba? Dito, oh. Ayan, dito. Daming tilapia, ano, hito pa. Hmm? Grabe.
Tay, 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 tay.
Dami pa.
Ay, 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 takal mo, be. <laughs> Taga-takalog ka pala.
Dami pang hito.
Ayun oh. John, ay ni John. Ay, ito John.
Sayang tilapia. Oh. Bagay kukunin daw nila, no? Kung ano.
Kukunin nga po daw. Alayo.
Ito, ang dami pa.
Ay, Tol.
Ate, ito, ito. Ito,
Nakakuha siya oh.
ito ko na buwasan, oh. Na. Dagon na, asan?
Dami.
Oo nga.
Ating madagol dito na.
<laughs>
Si Brad Mando gusto din ng hito nun.
Tuloy na lang tayo.
Dami niyan.
Mahulog ka dyan, ano?
Ayun oh, laki.
Mama, nawa ko.
Mm.
Oh,
Mm.
Ay, dami.
Photo village ko.
Kuryente na.
Hirap din pala kuryente ng hito, no?
Yan, mas
Matibay.
Matibay nga po sila.
madali sa kuryente nito kaysa dalag. Kasi walang ano yan, walang kaliskis yan.
Ang dalag ang mahirap, ano?
Ay.
Tututukan mo talaga.
<laughs>
Mama! Mama.
Bulos siya katal.
Dami pa.
Tumamuhin kain ng babayang ganyan. <laughs> Kaya ko bang kabisla kami? Kabisla kayo pa ako.
Pakain ka ng lunch dyan.
<laughs> Ilalagay na tol.
Marami naman natang kain. Yung tindahan.
Yung <laughs> linuto na.
No, black kapit.
Yung konti pa naman ang binili kong ilang bang manok yun. Mga 3 kilo din ata. O dalawa lang.
Tad, kaya hindi po kanita, Tad. Yung porong aso po. <laughs>
Grabe. Kongkong namumulot ng patay. Pang fertilizer yan. Di naman po masasayang fertilizer. Pero yung iba, diyan na lang sa ano para hindi mahirap maglibing.
Mangilitiya mo pinyata.
Mama, may burak na dati.
Naglalaro na lang to, oh.
Oo nga. John! Ito na ka, Ken, John!
<laughs> Ayaw talaga eh, no?
John! Wala na ka manggagawan, John.
Oh, pinatay mo pa.
Eh!
Dito marami.
Kaya tawa, marakan.
Mama, pwede na, Mama.
Yan, yan. Oh, ito, oh.
Ito.
Yun.
Yan, yan po.
Tata! Oh, mukurin
Mahirap din habulin. Habulin mo talaga eh, no?
Oo nga po.
Wala.
Mama, tilapia mama dagul. Ito.
Kaya tala kanya
Ipon. Mama, tilapia madagul. Ito. Ipon na. Ito madagul ipon. Nabo.
Sabi ko, habang ano na, ubusin na, pati po yung mga tilapia. Kasi mamamatay lang. Pakinabangan.
Inom. Inom. Inom ko. Ang kapal.
Yung manda ka lang.
Makuha pa yung buhay na tilapia, oh. Tilapia naman, wala na hito.
Ano pa gawa? Bubulbo ka?
Tilapia naman, wala na hito.
Ayan na, dami na. Talagang hito ang inuuna nila. Ang problema yung tilapia na buhay, sayang. Dapat makakuha na din nila yung mga buhay. Dito ang dami pang buhay, ayun, sisingap-singap na. Yung mga patay, dadamputin din daw po nila yan at ibabaon. Dahil pa namang langaw. Siyempre, naamoy na. Ayan, no?
Mulita na, mama.
Kung yung amoy ng ano, tilapia.
Ilagay ko dito kuya.
Oh, yan, lagay mo. Para hindi mo na maamoy. <laughs> Di ba?
Ang tagal ko na amoy.
Tama ka. Yan. Yan yung technique dyan. Para hindi mo na maamoy, ilagay mo sa ilong mo. <laughs>
Maawa ka, Patrick. Dalar tilapia. Ang lore mo, eh.
Ayan, mga ka-farmer, kawawa si Kongkong. So sabi ko, kausapin ko si Papa yan bukas.
Ay, anuhin na nila to. Wala pa naman kami dahil dadamayan namin sa pagliliwaliw yung mga French. So, eto, kailangan nila kasi ang dami na pong langaw. Tatawag na ng langaw, ang dami. Sobrang dami. Ayan, oh. <laughs> Maabutan tayo ng Sabado Linggo eh. Maraming langaw sa kainan. Ayun na ngang nagdala sila ng dalawang truck na ano, dami ding dala. Yung manok ba, namigay dito sa kabila. So ayun, may mga dala din na may iniwan ngayon. Ang dami din pong langaw. So ayun, kailangan natin tong ano ba? Nanita. Wah, hito. Awa. So ayun po mga farmer. Kailangan na namin tong tuyuin na. Then mapatigas kasi meron ako nakitang backhoe doon. Baka mamaya pwede natin pakiusapan. Nandiyan lang sa kanto eh. May siguro baka may ginagawa diyan. Baka pwede nating mapakiusapan at kayang isingit po yung project dito. Malay nyo mapatigas na natin, pero malay natin abutin siguro ng ano siya, di ba? Mga ilang linggo pa dyan. So actually kung isang araw, kayang-kaya niya po yung isang araw lang eh. So may sideline siya. Makakatipid tayo. Sabi ko kahit bigyan mo ng 20,000, ewan ko lang, hindi papayag yun, di ba? So pwedeng pwede. Ayan, so ayan po. Yun ang kailangan namin. Ayan si Kongkong dyan na nila hinuhulog yung isda. Oh. Kasi mabaho na po mga farmer, talagang medyo may amoy na. Dahil pang buhay na tilapiyang konti na lang naman. Sayang ano, hindi ko din naisip na kasi ganun din, magagastos po kasi ako eh, kung mag-aarkila tayo ng pukot. Hindi naman to pupuntahan ng mga nag-harvest. Kasi ang liliit eh. Wala pang 3 fingers halos. Iilan lang po ang ano. Ano talaga? Hindi talaga pupuntahan. So, ayun. Tsaka hindi ko din inakala na ganun pala karami. Marami-rami din. Pero ganun pa man, marami pa rin naman po ang nakain na ano. Kumbaga kaunti pa rin to kumpara sa nakuha. Ito marami pang isda sa ilalim. Oh. Kasi nung kinuryente, eh, wala, ang kandamatay na yung iba. Trabaho si Kongko ngayon ah. Bumawi. <laughs> Tapos mamaya silipin natin yung mga hito. Papakainin ko lang yung ano, yung mga kalapate.